Ang The Kraken ng Gilas Pilipinas at ang 6-time PBA's Most Valuable Player, walang iba kundi si Big Daddy Junmar. Isa sa pinaka-inaasahang player pagdating sa ilalim ng court at isa sa pinakamahirap kalaban o katunggali sa liga ng PBA at talagang pinapahirapan ang mga import player na kinukuha pa galing sa ibang mga bansa para lang maglaro sa PBA League. Talagang pinapahirapan nito sa depensa-pensa pagdating sa ilalim ng court. Ito ngang si The Kraken Junmar ang mga nakakatapat niya. Maaari na ba nating tawaging the GOAT of the PBA League itong si The Kraken Junmar? Dahil na rin sa sunod-sunod nitong achievement mula sa PBA hanggang sa national team ng Gilas Pilipinas. At marami talaga ang nagsasabi na at tumatawag pa dito na the GOAT of the PBA League, lalo na nang matapos nga ang Asian Game at isa siya sa dahilan kung bakit nakuha ng Pilipinas ang kampyonato sa ibang mga bansa ng mga oras na iyon, dahil yan sa malaking tulong na nagawa nitong si The Kraken Junmar. Kaya naman maraming taga-suporta ang nagsasabi na bagay na itong tawagin na the GOAT of PBA League dahil mula nga nang mag-umpisa ito na maglaro sa PBA ay talagang naging maganda ang performance nito mula sa height nga nito na 6'11 at isang center sa team niya, the San Miguel Beermen, ay masasabing isa ito sa pinaka-inaasahang player pagdating sa ilalim ng court. Talaga nga naman na nagawa nitong pahirapan ang mga nakakalaban niyang kupunan at sa edad nito na 33 years old ay nakuha nito ang 9-time PBA champion sa ilang taon lamang nitong paglalaro sa liga na talaga nga naman na napakalaking achievement para sa ating The Kraken Junmar Fajardo ang mga nagawa niya sa liga ng PBA na mula nga nang mag-umpisa ito taong 2012 to 2013 at sa iisang team lamang ng PBA ito naglaro at sa team ng San Miguel Beermen, at nakuha nito dito ang 6 na MVP title sa ilang taon nitong paglalaro sa team niya na San Miguel Beermen. Talaga nga naman na hindi maitatanggi ang nagawa nito sa liga ng PBA at isa sa inaasahang sentro sa kanyang team. Pero hindi nawala sa pagkatao nito ang pagiging humble at nakuha nga rin nito ang Best Sportsmanship Award sa PBA dahil nga sa napakabuting player nito para sa mga kapwa niya player at syempre sa mga supporter niya ay hindi nawawala ang pagiging mabuti nito na isa sa mga dahilan kung bakit marami lalo at dumarami pa ang mga supporters nitong si The Kraken Junmar. At isa nga rin ito si Junmar Fajardo sa pinakamayamang PBA player dito sa Pilipinas at kumikita ng mahigit sa 60 million sa kanyang team at isa siya sa may pinakamalaking kontrata sa PBA League. At hindi naman ito pinagsisisihan ng team ng San Miguel Beermen dahil sa napakagandang performance ang ibinibigay nitong si The Kraken Junmar sa bawat paglalaro nito sa kanyang team. Mula nga sa PBA ay kinuha ito para maglaro sa Ating pambansang team ng Gilas Pilipinas. At ito nga lang buwan ay nakuha nila ang kampyonato sa ginanap na Asian Game at talaga nga naman na ipinakita dito ni The Kraken ang pusong Pinoy na talagang nakikipagbakbakan sa mga dambuhalang katapat nito sa ilalim ng court at hindi nito binigo ang mga kababayan natin at ang mga taong sumusuporta sa laro nitong si The Kraken. At may napakagandang laro ang ipinamalas mula sa FIBA World Cup ay magandang performance ang ibinigay nito para sa kanyang team at makikita dito ang effort na nilalaro nito para sa kanyang bayan at sa team niyang Gilas Pilipinas. Lalo nga nang maglaro ito sa ASEAN Game at nakasama nito ang mga player tulad nila JB, Kwame, Perez at Thompson ay siya nga ang inasahan ng mga ito sa ilalim ng court para makipagsabayan sa mga dambuhalang player na nakakatapat ng Gilas Pilipinas. At hindi nga nito binigo ang mga teammate niya dahil sa ipinakitang napakagandang performance dating sa opensa at depensa sa ilalim ng court na dahilan kung bakit talagang nakakuha ng magandang tiyempo ang Gilas Pilipinas para manalo sa Asian Game. Makikita talaga sa ating kababayan na si The Kraken ang pagiging humble at simpleng manlalaro ng Gilas, pero isa sa may pinakamalaking achievement na nagawa sa kanyang pagkatao mula sa paglalaro nga nito sa PBA hanggang sama-sama ito maglaro sa team ng Gilas ay ipinamalas nito ang tunay na lakas na meron siya bilang isang Pilipino at handang ipaglaban ang bansang Pilipinas at ang kanyang team na Gilas Pilipinas. At sigurado ako na patuloy pa rin itong maglalaro sa PBA League at sa team rin ng Gilas Pilipinas para sumama makipagbakbakan sa ibang mga bansa. Patuloy lamang ito sa kanyang pangarap para maging isa sa pinakakilalang player sa PBA League at pinakamaaasahang sentro ng Gilas, at napatunayan na rin niya ito lalo na sa mga dayuhang player na nakatapat nito sa FIBA at Asian Game. Patuloy natin suportahan ang ating kababayan para sa kanilang mga pinapangarap. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.